Ayan mga paps, dito tayo ngayon sa Buraotan ni Boss D ng motor parts at mga power tools. Ayan oh. Iyon oh. Ito po, oh, 800 lang yan dito sa Buraotan ni Boss D oh.
800.
Barena. Ayan, napakaganda na. Brand new condition oh.
Grinder, brand new.
Grinder oh. Dito lang po yan sa Buraotan ni Boss D mga paps. Ang Buraotan ni Boss D ngayon, Buraotan ng motor parts at mga power tools.
Meron na.
Ayan na, mayroon na. Ayan, kaya ano pa pong hinihintay nyo? Ayan, oh, punta na po kayo rito. Sa mga maraming puputulin dyan, hahasain, grinder.
Ah, grinder mo na.
Di na po kayo mahihirapan dyan, oh. Ayan si Boss D, oh.
800 pesos mga boss.
800 pesos lang, oh.
Brand new yan, oh. Oo.
Oh, ayan pa yung karton. Ano, 800 pesos lang yan, oh.
Naka-packaging pa yan, oh.
Naka-packaging, nakasil pa, oh.
Silyado pa yan, oh.
Oh, selyado pa.
Di mo sabihin luma.
Ayan.
Oh, naka-packaging pa yan mga boss, oh.
Ayan, oh.
Oh. Putulin mo na.
Ayan, oh.
Yung puputulin.
Yan.
Oh.
Marami. Hindi lang yan. Marami pa po dito. Oh. Ayan, oh. Ito mga bagong dating din po ito. Mga DeWalt na impact wrench. Set na po yan for only 3,500.
3,500.
Ayan, brand new po yan. Dalawang battery with charger. Ayan, ang ganda pa ng lagayan, oh. Ayan, 3,500 lang yan, oh. Ang dami pong stock niyan si Boss D ngayon sa mga naghanap ng impact. Available po yan. Ito, 800 pesos din po ito, mga barena. At may welding machine, DeWalt 300 ampere for only 3,500. Ayan, dito po sa Buraotan ni Boss D. Ayan, lahat po na nakalatag dyan, mga power tools po yan, oh. Ayun yung mga shock, pyesa ng motor, napakarami rin po. Ayan, mga bagong hakot ni Boss D. Ayan, oh. May mga gulong, napakarami pong gulong. Ayan, available po lahat yan na nakikita nyo dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan, may mga Brembo caliper for only 800 pesos. Meron na po kayong Brembo caliper. Ayan mga paps, mga Brembo po yan, oh. 800 pesos lang po yan dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan. Mayroon pa po dito nga CVT cleaner. Ayan. Mayroon din pong mga coolant. At saka yung mga sealant, tire sealant, napakadami po. Ayan, napakaraming shock. Meron pong headlight ng Kawasaki Fury. Ayan. Mga handle grip. Iba-ibang kulay, iba-ibang klase.
At sa mga naghahanap ng flyball dyan, ayan oh, center spring, marami din po center spring. Boomerang set na power pipe for only 4,500 pesos lang po dito sa Buraotan ni Boss D. Sarado na po. Ayan. Headlight ng Aerox B2, ayan po. Available po dito sa Buraotan ni Boss D. Headlight ng Aerox B2. Ayan mga paps oh. Sa mga naghahanap ng seat cover dyan, napakadami po ditong seat cover. Punta po kayo. Universal tank ng Rusi, pwede sa TMX. Ayan, available po yan dito mga paps. So, ayan. Ayan, mga muffler po with elbow for only 1,800 pesos lang po. Bracket pang Honda Click, available din po yan. Ayan. Signal light ng NMAX. Ayan mga paps, oh, available po ito. Oh. Signal light ng NMAX. Ayan. Ayan po yung mga power tools. Mga LED lights. Napakarami pong pyesa rito mga paps, oh. Kung pyesa lang po ang hinahanap nyo, kung power tools lang ang hinahanap nyo mga paps. Ayan. Di na po kayo lalayo. Dito lang po yan sa Emma Town Center, El Camino, Meycauayan, Bulacan mga paps.
Oh, swap muna tayo.
Oh. Oh yan. Swap.
Oo. Oh.
<laughs> Oh. Ayan.
Swap.
Oh, ayan. Naswap kay Boss D, oh.
Oh.
Oh, bangos. Ay, ang sarap niya, no.
Bangos, swap sa pyesa.
Oh, yan, oh.
Oh.
Ayan, oh, sinwap kay Boss D, yan, oh.
Sinap kanina.
Kailan sinwap kanina?
Kanina, ayun.
Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Ayan. Magandang gabi, boss. Ayan, oh.
Bili na tayo ng ano, rubber tayo.
Ah, sige. Buti umabol. Buti andito si Boss D.
Oh, bukas, bukawi tayo, boss.
Oo.
Kain tayo. Ayos ah, may paalamang pa.
Lumalapag ka rin ba doon?
Kuya, dito na yun, Jay.
Ah? Ni MJ?
Binablog mo ako eh.
Di kita nakilala. Pambira.
Pakulay lang ako yan.
Nagpakulay ka kasi, ayan, oh. <laughs> Hindi, naulanan niya. Nagpaulan ka kasi.
Ayos ah.
Ulanan na.
Ay, ito, boss. Ay, ah. Makabenta ng marami aso bukas.
Sure bull yan.
Anong aso tinda mo?
Ano, boss? Ay, nasa electric ah.
Kung ano-ano.
Siya
Marami kung ano-ano mga tinda nito, boss.
Ah, shit, ito lahat ng aso, boss.
Wala pa. Wala pa stock yun. Ang version to lang.
Sa mga naghahanap ng langis, Sino Oil, available po rito. Napakarami Sino Oil, oh. Meron pong sa manual, meron po sa automatic. Ayan. Presyo po nito is 195 pesos. At meron din pong 185 pesos.
Di ba bumili ka kanina?
Mukhang babiyahe ka.
Oo nga. Bumili ko kanina ano.
Di ka sumigaw doon kanina sa akin na kapatid ka ni
MJ.
Boss MJ.
Bumili na kanina panggilid.
Panggilid. Motaro. Ay, maanghang yun.
Ayan.
Parang siling labuyo yun.
Yan yung gamit niya.
Nakamotaro din ako.
Kaya tayo matapos.
Deliver lang.
Ay, saglit lang yun. Batangas. Boom X, ayaw mo? Boom X, Mags.
Gamit ako eh.
Ha?
Mga benta bukas.
<laughs> Mayroon din dyan Boom X na tambutso. Power pipe, maganda rin.
Wala ba ibang ano?
Yung pang part sa loob.
Ba yun?
Nangyari tayo. Nangyari sa
Wala akong discount ba siguro?
Yan mo lang, no? Dalawa. Tubeless na pito.
Nakalangis boss.
Yes. Same.
Oh, double pen.
Meron magandang langis dyan, sino? High performance quality oil yan. Ayon po yung mga Sino oil. Ayan, quality langis po yan. Ayan oh, Sino oil.
Tsaka yung isa, ang tawag doon, sa gear.
GVT.